Mga kabayan, ito yung radish na aking dinagdagan ng lupa. Pagkaraan ng isang buwan ay ito, makikita nyo mga kabayan, maganda na yung kanyang laman. Parang talagang palsa ang takbo ng labanos. Kaya kung kayo magtatanim ng radish mga kabayan, ay huwag muna niyong pupunuin ng lupa yung inyong polybag o yung inyong plastic container na taniman. Mga kalahati lang mababa. At habang yan ay tumat tumatanda, lumalago, ay dagdag ng dagdag dahil ang takbo ng kanya laman ay paitaas. So yan mga kabayan, ngayon naman ay ang gagawin ko ay kukuhanin ko na ang dalawang ito at gagayatin ko sa patis ng isda at napakasarap ng kinilaw na labanos. So yan mga kabayan, kailangan nilagi nating alagaan, dagdag ng lupa. So yan mga kabayan, bubunutin ko na. O yan, napakaganda, kita nyo, napakahaba ng kanyang laman at talagang pwede nang gisahin pang dalawang taong mag-asawa. Ito yung mga isa, hindi ko nalagyan ng lupa, kaya ito maliit lamang. O mga kabayan, good luck and good health. Ganyan lamang ang pamamaraan ng pagtatanim ng ating radish.